Hello, Budget Peeps! Alam nyo ba na may makabago at makabuluhang hakbang ang ating gobyerno para sa mas episyenteng paggastos ng pondo ng bayan? At ito ay ang D B M Blockchain Project na kilala rin bilang Project MARISSA. Ano nga ba ang Project MARISSA? Tara, pag-usapan natin yan dito sa Budget one oh one. Ang MARISSA ay nangangahulugang Modernized Appropriations Releases Information System with a Secure and Smart Approach. Ito ay isang blockchain-based system na inilunsad ng D B M upang gawing mas mabilis, mas tapat at mas ligtas ang pagproseso ng budget ng gobyerno, mula sa pag-aproba hanggang sa paglabas ng pondo. Sa tradisyonal na sistema, mabagal, magulo at kulang sa transparency ang proseso. Kaya't sa pamamagitan ng teknolohiyang blockchain, masisiguro ng D B M na real-time ang update sa estado ng budget, hindi nabubura o nababago ang datos, at mas madaling masubaybayan ng publiko ang daloy ng pondo. Verifiable ang mga dokumento at bukas para sa lahat. Ibig sabihin, kahit sino, gobyerno man o mamamayan, ay pwedeng makita kung saan napupunta ang pondo at kung kailan ito nailabas. Sa teknolohiyang blockchain ay parang isang digital ledger o talaan na hindi basta-basta nababago. Kaya't anumang dokumentong inilalagay sa Project MARISSA ay siguradong ligtas at mapagkakatiwalaan. Katulad ng kasalukuyang available documents, ang Special Allotment Release Order or S A R O at Notice of Cash Allocation o N C A. At yan po ang Budget one oh one ngayong linggo. Ako po si D B M's Undersecretary Sasa Del Rosario. Till next week, Budget Peeps!